Naranasan mo na bang masugatan? Marahil bunga ng pagkakadapa, pagsemplang sa bisikleta, nauntog, o kung sa ano pa mang dahilan. Alam mo na kapag may sugat ka, hindi ka makakilos ng normal at yung lugar na may sugat ay sensitibo sa sakit. Lumaki ako sa panahong hindi pa uso gadget. Madalas ay lalabas kami ng bahay na tsinelas lang ang dala. At doon na kami sa laruan kasama mga kaibigan mag-iisip kung anong lalaruin. Karamihan naman ng laro dati ay may halong takbuhan. Taguan, patintero, syato, monkey-monkey at iba pa. At syempre, kapag may takbuhan, nandyan ang pagkakataon na may uuwi na may sugat. Napakahapdi ng ibang sugat na nakukuha kapag nadapa ka. Ang mahirap pa, kapag ito'y ginagamot na ay lalong masakit. Usong-uso pa naman noon yung lilinisin ng sabon, lalagyan ng alkohol, dudut-dutin ang bulak para matuyo, at saka lalagyan ng agua oksinada. Lahat ng parte ng prosesong yon masakit. Minsan mas masakit pa sa mismong sanhi ng sugat. Kaya tuloy paminsan kaysa umuwi at umaming nasugatan, tinitiis na lang at gagamutin sa sariling paraan ng sugat. Mas mahaba ang proseso at syempre, kung hindi mo magagawa ng tama, maaaring makasama pa ang pagtangka mo na gamutin ang sarili mo. Walang gustong masaktan. Masaktan dahil sa pagkakadapa o masaktan dahil gagamutin ang sugat. Ito marahil ang dahilan kung bakit kahit sa pagtanda, may mga sugat na sa halip na gamutin at ayusin ay tinitiis na lang natin. May takot na pumunta sa doktor para magpagamot ng pisikal na sugat. May takot ungkatin ang sugat ng nakaraan. Marahil mga pangyayaring makakabuti sanang pag-usapan, pero ipinagpapaliban na lamang o iniiwasan dahil bumabalik ang alaala ng masakit na nakaraan. May mga umiiwas pag-usapan ng mga issue sa relasyon dahil ayaw masaktan, kahit nabatid niya na ang issue ay nakakasakit din sa kanyang karelasyon. Mahalagang tandaan na kung hindi magagamot ang sugat, mananatili ito. At dahil sensitibo ka sa aspetong iyon ng iyong buhay, lilikha din ito ng pasakit, hindi lang sa iyo, kundi maging sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang sabi ng Bible, malapit ang Panginoon sa mga may bagbag na puso at tinutulungan niya ang mga nawawalan ng pag-asa. Ang pananatili sa pasakit ng isang sugat ay isang kapasyahan kung paanong ang pagharap sa lunas nito ay isa ding kapasyahan. May mga sugat na mabilis gumaling at meron namang pangmatagalan ng gamutan. Ang mahalaga ay lumapit ka sa Diyos na nagnanais na magdulot ng paghilom sa iyong sugat. Nakatitiyak ka na nauunawaan niya ang kalagayan mo at ang angkop na solusyon sa iyong pinagdadaanan. Asa ka pa?